Hello! Welcome to the kusina of Ala Josephine. Ayan po, gigisa po tayo ng mantika. Gisa natin yung bawang at saka sibuyas. Number five lang to. Lagay ko sa number six. Ayan. Magluto po tayo ng apritada na manok. Chicken apritada po. Inihiwa ko po na, po na yung po ng carrots. I-prepare na po yung chicken. Ayan. Gawin natin ng brown. Sunod natin yung chicken. Pag brown na siya, lagay natin ng number seven. Mama is eating muffins, Pacha. Ayan. Isunod po natin yung chicken. Sobrang malalaking slice po ito. Kaya it takes time po para maluto. Mga apat lang ang lulutuin ko. May natira pa sa tatlo. Ayan. Ito, ito. One kilo and a half po kasi ito. So, hindi ko po siya lahat lulutuin. Kasi mag-fried chicken pa si panganay. Sabi niya mag-fried chicken pa daw siya. Ayan, may cookie pa tayo mga kasisilap. Ayan, lagyan natin dito ng paper. Sunod natin ilagay itong tomato paste. Ayan po. So, i-ano muna natin. Hanggang mag, ano siya.
Ayan. Pepper. A little bit of pepper again. Tapos lutuin natin ito. With tomato paste. So, tapos ready na yung tubig. Isut po natin siya with water for twenty minutes. Macho, nila vala. Mm. Ayan, mga kasisi. Tapos, lagyan natin siya ng tubig. Yan, isi-simmer, isi-simmer po natin ng ano po, mga twenty minutes po siya. Tatakpan natin. Ayan. Ayan, takpan po siya. See you later, guys. Bye-bye. Ayan po. Okay na po. Nalagyan ko po na fifteen minutes. Nalagyan ko po siya ng ketchup na. Tapos yung carrots. Ayan. Ilagay natin. At saka yung potato. Ayan.
So we will wait po mga about ten minutes po in low fire para hindi po masubrahan ng luto ang ating vegetables. Tapos, lagyan ko na po na siya ng ketchup. Lagyan natin din ng and itong beans po natin, green beans. Ayan. Deep freeze po kasi yan. Kahit hindi na po marami ang ilagay, ito lang po. Ayan po. Spread lang natin ito dito. So mag-wait lang po tayo ng mga ten minutes. Lalagyan ko, po, ko na po siya ng ketchup. Ayan. Very simple lang pong pagluto ng ating apritada. Tsaka lagyan po natin ng asukal. Ayan. Ang pa one and a half lang. Ang paano lang po. Ang pasarap ng soup anzer na timpla. Ayan, tawag natin dyan. Kasi may tomato paste siya, may ketchup, yung asukal ay magbibigay ng ano, sarap. Tingnan natin kung ano ang ano niya, labas. Tikman natin mamaya. Takpan natin ulit. So let's have some ten minutes on it. Okay guys, thank you. See you later.
Ayan, luto na po ang ating chicken afritada. Sobrang sarap yan. Oh, namimiss ko lang po yung chicken natin. Diba? Saan po tayo pupunta ay na party, meron ng chick, meron po talagang chicken afritada. Hindi po mawawala ang ating chicken afritada. Pwede din siyang pork, pwede din siyang uh, chicken, lumps. Mas masarap din kasi yung ano, beef, pwede din. Pero mas masarap talaga yung chicken. Ayan, tinimplahan ko na po yan. Ready ready na po. Kakain. Ayan, let's eat guys. Ayan. Thank you for watching.